At ayun na nga, no, T2B, no. Nakita ko itong video clip na to dahil kay Shernan, ano, na kailangan daw ibalik yung PSP. <laughs> Dahil daw dun sa mga rapper na hindi nakakabalik sa FlipTop at katulad ko daw, no. Talaga namang malupit ka talaga, Shernan, ano. Pero I think kasi parang hindi na maibabalik ang FlipTop ay ang PSP, gawa nga ng ang nakikita ko sa mga posting, parang ano yata eh, nagka-problema si Phoebus dun sa gym niya at sabi daw may ano, tinangay niya daw yung I think kung 60, 61 ay 91 o 96 million yung ano nawala, no. Pati nga daw si Rapido ay natangayan ng kalahating milyon dahil dun sa pag-invest niya sa PSP gym. Eh, I think na hindi na makakabalik to kung hindi aayusin ni Phoebus yung kanyang mga asunto. Kaya para sa akin eh malabo na talagang makabalik ang PSP ano, no, pangil sa pangil. Kaya wala na. So i-play natin to, no.
PSP, tingin mo itutuloy pa ba nila Badger yun?
Ay, yun, medyo hindi ko na alam niya. Hindi rin ako ganun kalapit sa kanila kung paano nag-ooperate talaga yung, ano, eh, yung paliga nila.
Pero sa
Oo nga, no. Pero kasi si Mhot, malapit to kay Phoebus. Pero tama yung sinabi niya na hindi ganun kalapit si kay Badger o kay Phoebus o yung mga nangyayari sa PSP kung anong plano nila, no. Pero palagay ko dito si Badger parang ano na rin eh, parang titigil na, parang tumigil na rin talaga o nagtry lang sila ng isang taon. Kasi pagkakaalam ko, nalugi ata ang PSP. <laughs> Kahit yung mga ano nga daw eh, yung mga business ni Phoebus ay nalugi, no? At hindi rin alam nila kay Ram yung nangyari kasi sila kay Ram yung malapit niya kay Phoebus eh. Tsaka, ayan, sila Mhot, ayan, sila Don Pao. Wala akong balita, hindi sila nagpo-post eh. Pero minessage ko rin si Phoebus. Sabi ko, "Boss P, kamusta?" Hindi rin nag-reply. So, hindi natin alam kung ano nangyayari talaga sa kanila. Pero alam lang natin yung ginawa ni Makagago na video, no? Na nang scam nga daw itong si Phoebus. At yun nga, 96 million, 91. Yun, ninapanood ko lang yung kay Makagago. So, i-play pa natin.
Pero sana matuloy kasi nakakatulong siya sa ibang MC na makabattle, kunyari, di na nakakabattle sa FlipTop.
Oh,
Tapos nakakabattle sa PSP. Malaking bagay siya, lalo kay Badang.
<laughs> Puta, ako pa talaga eh, no? Lalo kay Badang. Puta, ina yan. Eh, okay lang naman sa akin bumattle o hindi dahil wala naman akong wala naman akong kota na hinahanap sa buhay ko na bumattle o hindi. O babattle pa eh. Wala namang problema sa akin yon. Pero okay lang kung ano man, kung maibalik nila ang PSP o hindi na, eh wala tayong magagawa. Basta si Tito Badang eh lagi lang naman nandyan.
Eh, yun nga eh, sana nga makabalik din tayo sa FlipTop, kaso di ko rin alam kay Enigma, napakasela ni Enigma kasi na hindi naman daw ako talaga ban. Napanood ko siya sa ano, Full Pulse ba yun? Na interview na hindi naman talaga ban si Badang. Ang problema lang, ayaw lang nila sakyan yung issue na parang ano, syempre babalik at babalik yung issue, yung pa rin naman ang makakahantungan, yung pa rin ang mangyayari. Kaya wala tayong magagawa, yun ang kanilang kagustuhan eh. So, hindi ito Badang, eh, ganun lang. <laughs> Kung mabibigyan, okay. Kung hindi, walang problema. At saludo pa rin naman ako kay Enigma eh. Kaya ano pa rin, maraming salamat pa rin kay paring Enigma, no, sa mga naibigay niyang ano, distribute dito sa aking career, no. Pero ganun pa man, eh, salamat pa rin at ingat kayo lagi, mga kapatid. God bless.